Kasama po namin mga namumulot. Ito yung mga kasama namin. Ang dami mga tinatapon ng mga pinag-iwanan, mga pwede pa, no? Ay, hakot lahat yan ba di?
Hakot lahat to.
Dami po, madami pwedeng ano nito, mapagkukuhanan.
Plastic.
Ayun, oh, nangunguha siya ng mga ano, mga cable. Kasi mapakinabangan yan eh.
Golfą zabrali, nie?
Yan oh, nangunguha ng cable, mapakinabangan kasi yan. Oo.
Abangan ko na tong bike.
Grabe oh. Mga pyesa ng mga ano ito. Grabe. Nangunguha ng mga pyesa. Pwede pa.
Yung garbage natin sa bahay, parang itinapon lang din yun.
<laughs>
Kinuha dito. Ayan o, pwede pa ito, no?
Kaya nga. Uy, oh, si Kabilidad oh. <laughs> Si Kabilidad. Ayan. Ganda ng sitting pretty. Oh, grabe. Ha? Tara, tara. Tara. Tara tayo.
Mga tapon na to, sasakyan, oh.
Ha?
Sasakyan.
Pulutin natin, bro. Saan ba saan ba? Tara, punta natin. Tara. Sayang din yan.
Ito, bago pa, oh.
<laughs> Ayan po. Nandito po kami mga minamahal. Nangungulot po kami ng mga pinag-iwanan ng mga tinda ng mga nagtitinda dito. Dito namin dito sa Poland. Ikot kami sa ito, mga puti. Yung mga puti din pala nangungulot din. Lamig. Ay, grabe. Lamig bro eh. Ha? Ha?
Bagay. Padala ko kaya sa Pinas itong malitang to.
Wala, oo bro, ang ganda yan bro. Ha? Kaya nga. Lamig ay. Sakit sa kamay. Ay, grabe. Bro, damit bro. Ang ganda pa man to bro. Ah. Eh, grabe lamig. Eh.
Mogłem sobie mieć taki stoliczek do tego.
Yan po yung mga kasama namin yung mga puti.
Tata.
Na namumulot din po ng mga
Tata.
okay na mga iniwan. O ano yan bro?
Pwede.
Bro, ano yan bro?
Uwi na tayo balik.
Oh, maganda na yan bro.
Pwede, vlog mo naman ito, pwede, oh.
Ha? Kaya nga.
Pwede, lamesa, oh.
<laughs> Ha? Oo.
Mogę, tata?
Maganda yan.
Tata, mogę?
Grabe, ang lamig. Baltos din kasi ang ano natin dito. Punta natin, sobrang lamig. No? Bre na? Bro. Dami natin yan bro. Kay sayang yung ating pagpunta dito.
Lagay ng damit, pwede, oh.
Wala, oo nga no.
Lagay
Kaya nang damit yan. Pwede na yan.
Itlog, oh.
Itlog ba oh.
Figurine mo yan, ha?
Bare, itlog ng ano yan bare. Dinosaur. Mayroon na yata ano yan. Laman.
Figure kaya na ito.
Yan, sa loob yan bare. Sa loob. Baka mayroon ginto yan sa loob bare.
Sabi ko na nga ba, yung ito, hindi ko lang pinupulot eh, oh.
Ha? Kaya nga.
Oh, mga figure ko, hindi ko lang pinupulot.
Ganun ba? Maganda no?
Binibenta nila.
Oo.
Huwag mo sabihin, ang mahal-mahal. Ito, 30 case.
Oh. Dito kasi bare.
Bundok ko na eh. Banig. Oh, banig.
Ay, banig. Hindi natin kailangan yan bare. Okay. Mamumulot po kami. Ang mga vlogger po ng Poland ay namumulot na lang. <laughs>
Ingat to.
Kasi, sobrang lamig. Ano yung itim na yan bro? Ano pa? Mayroon pa ba tayo nito pupuntahan?
Wala.
Ah, tara na.
<laughs>
Grabe. Yan. Dali mo yun bre.
Dalihin ko yan.
Gaganda niyan ano.
Dalihin ko to.
Oo, ganda nga niyan eh.
Oo. Lagayan to eh.
Tapos may mga baso pa bre.
Ha?
May mga baso pa.
Oo, ano ano?
Bre pa.
Oo.
Oh. Galing. Oo.
Ayan.
Kita ko na yun. Ayan oh. Lah, dami mga tinatapon ng mga basura mga. Ay, pinya bro.
Sigurado ka ba?
Ay, pwede pa to. Buksan mo yung ano bro. Buksan mo bro. Buksan mo bro. Pwede yan, pwede ito.
Buksan mo, bre, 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 buksan mo, bro.
Susi. Susi pa ito?
Aray, sus, naglag. Yan oh. Pinya. Pinulot namin oh. Pwede pa to.
Ito, dito.
Yan. Yan. Buksan mo bro. Okay. Ito bro, ito bro. Kainin natin to. Kain yan eh.
Ito, ano yun?
Pinya yan.
Ito, ayun.
Pinya yan, brade.
Yung broccoli. Broccoli.
Oh, broccoli to, brade. Oh. Oh, pwede to. Kunin mo yan.
Ito.
Kunin mo na yan, bre. Kunin mo dito, bre.
Anong luto ito gagawin? Ayun.
Ay, ano yun natin?
Chopsuey.
Chop suey. Ano kunin natin?
Ito.
Sige, kunin natin.
Dalawa, tatlo.
Hali, hilahin ko to. Oh, hinila ko na. Oh, lagay ko na dito sa likod. Oh. Ayan. Oh. Ayan.
Ito ba, di ba? Oh. Dami to.
Oh.
Order, oh.
Grabe. Oh. Ano? Oh. Lagay natin lahat yan dyan. Iko, sakit sa kamay, pre. Yan. Yan ang aming...
Ito, maganda to, oh.
Oo, maganda pa yan. Sige, lagay doon, pre. Lagay dyan. Pre. Sakit sa kamay.
Ito pa to.
Sige, ilagay mo dyan.
Gulay.
Oo, gulay natin yan. Hati-hati natin yan pagdating doon. Oo, sige, lagay dyan. Di ba?
Ayan.
Balik natin, bre, ibalik mo dito, bre.
Okay na yan. Oh.
Oh, di ba? Nakadali. Oh, ito pa, pre, mga kiat-kiat pa, kiat-kiat, oh. Pre, mga kiat-kiat, pre. Mga kiat-kiat. Oh. Sana. Kadali ako, bro. Nakadali tayo ng mga gulayin, bro. Ang dami. Ang dami nga. May pinya pa ako nakuha. Ah, di ba? Ah. Saan ka pa? <laughs> Daming gulay. Hello. What's up mga minamahal ko? Nandito na po kami sa bahay namin. Ayan po, ang bahay namin. Ayan. Ito po yung garahe. Ayan. Dito na kami, dito na po kami sa bahay namin. So, ngayon, kukunin na po namin yung aming mga pinamulot.
Dapat dinala natin yung lagayan ng gulay, no?
Ha? Ano ba rin?
Yung lagayan ng gulay.
Kaya nga. Sige na, tanggalin natin yan. Eh, kuha tayo ng lagay ng gulay doon pala.
Ang gulay muna.
Mak, nakabukas. Andito na kami.
Wala tayo lagayan ng gulay.
Tara, kuha na tayo ng lagay. Ayan. Nandito na po kami ngayon sa aming kwan, mga napulot.
Ah, gulay. Gulay.
Hoy, kanino to? Akin, take it. Take it.
Yan, sige.
Wow!
Parang Yung mga broccoli ba di?
Parang ayaw eh, ano, dikit.
Ano natin ba di? Hati-hatiin na natin yan.
Inang eh.
Yan.
Nakadikit kasi eh. Ay, hindi ka yan.
Yung mga broccoli ba di?
Ay, yan.
Wow. Hati-hatiin na natin yan. Ah, mamaya muna kunin yung mga ano may ay.
Ngayon na! Kita nyo to, oh.
Yan, yung mga broccoli. Ayan po, mga kinuha lang po namin yan doon sa bazaar.
Ano to? Ba't may ano? Nag-harvest kami sa Hacienda Roland.
Oh, yan, ang aming driver yan. Pogi. Oh.
Oh, panahon ng pinya.
Ah, pinya yan, oh. Pinya. May tag pa yan, may tag pa, bre.
Nagpa yan, ah.
May tag pa, oh.
Stock lote.
Isa.
May stock lote.
Ah.
Oh, jacket lang akin ah.
Dadamay ako kayo.
Yan.
Oh, may dalawang patatas pa yan.
May dala patatas pa, nakadali pa.
Ah, dali pa.
Oh.
Sayang talaga yun.
Bahala kayo dyan.
Oh, tingnan mo, bre, ang dami. Hoy, Mapak! Nandadali na.
Tumakbo na nakadali na.
Ang sa ating naiwan. Ito po yung aming mga nabili sa basar.
Nabili na po.
Nabili.
Ano ano?
Ah, sige na. Ah, sige na sa iyo eh.
Ito.
Grabe yung maleta nito. Ni Robert.
Ganda oh.
Kanino to? Ito ba?
Sana.
Sino kaya ito?
Ah, kay Robert to.
Ay, Robert.
Yung sa ulo sa akin.
Ayan. Ito po yung mga pinanguha namin. Pinamulot.
Ito,
Ayan.
Ay, siya.
Pati malita. <laughs> Dala. <laughs> Pati mga malita, dala. Nakadali ka ng short doon?
Oo.
Ay, kagaling ano.
Tapos bestida.
Bestida pa. <laughs> Nag-okay-okay naman. So, lalabhan muna natin ito. Lamig.
Dami pa niyo kung ano eh.
Ha? Sa okay.
Kay okay eh.
Kaya nga.
Mga mura lang.
Mura lang doon. Mura lang doon kasi pinamulot lang namin yan eh.
Pinamulot lang.